Alam nyo ba na madali lang itong tumubo? Kasi ito yung pwede sa tubig at pwede rin sa tuyo lang siya. Ayan. Dito ko yan ipapatubo. Ayan. Lalagyan pa ko lang ng lupa yan dyan. Ilang araw na hihintayin ko to, tutubo na to. Ayan. Madali lang tumubo ang ganitong klase ng bulaklak. Ito yung golden pothos. Yan. Nilibing ko lang yung ugat niya. Mabubuhay na to. Tsaka lalagyan ko siya ng ito pa. May ginawa din pala akong ito, oh, eggshells. Binilad ko muna ng ilang araw. Hinugasan ko muna tsaka pinatuyo. At tsaka ko ano, dinurog ng pino. Yan. Ilang araw lang tutubo na to. Maganda kasi itong golden pothos, lalo na pag, pag tumubo na siya. Ang gandang tingnan. Ito, oh. Yan. Lalagyan ko lang ng tubig. Didiligan, didiligan pala. Yan, didiligan. Lalagyan ko nito. Ito yung in, rich in calcium pala tong ano ng itlog. Yung balat ng itlog. Yan. Isasabit ko to doon. Pagdating ng ilang araw, ala, buhay na buhay na to. Hmm. Dilig-dilig lang ng konti. Yan.
May vermicast soil ako dito. Oh. Uy, Bik Bik, di na makaon, Bik. Ito yung assistant ko, oh. Si Bik Bik. Yan, ito yung manok na sinave namin. Sinalba namin kasi papatay niyang nanay niya. Sira ulo kasi yung nanay niya eh. <laughs> Yan, ganda na siya. Tutubo na to. Ilang araw. Maganda na tong tingnan, promise. Yan. Isasabit ko to siya dito sa ano, sa may tubo na malaki para mainitan siya. Yan. Okay na siya. Okay na. Yan. Madali lang tong mabuhay. Pwede din to ilagay sa flower vase. Ibabad lang sa tubig. Lalabas yung ugat niya. Yun. Nabubuhay na agad. Ayan. Isasabit ko na to sa tubo. Ang bigat pa naman ito. Uh, teka lang. Ayan. Ang bigat. Hindi ko kayang buhatin. <laughs> So, hanggang dito na lang. Thanks for watching.